Good morning, tropa! Today is August eleven, twenty twenty-four. Ngayong ding araw, tropa, ay ang aming eighteenth year wedding anniversary ni Missus Meron akong ginawang vlog na kung saan pwede dapat akong umabsent. Kaso ang bonding namin ni Missus iba eh. Maglalaba daw. Eh di pasok na lang ako. <laughs> Good morning, tropa! Today is August eleven, twenty twenty-four. At ngayong araw, tropa, ay araw ng linggo. At ngayong araw din ang unang araw natin ng pasok na schedule ng two to ten. Pasok tayo ng two P M, uwi tayo ng ten P M. Ngayong ding araw, tropa, ay ang aming eighteenth year wedding anniversary ni Missus Di ba? Look at that! eighteen years and counting. So sa mga mag-asawa dyan, mga tropa, na nagse-celebrate din ng kanilang wedding anniversary today, eh happy anniversary din sa inyo, mga tropa. So ngayong araw, tropa, nabanggit ko nga kanina, meron akong ginawang vlog na kung saan pwede dapat akong umabsent. <laughs> Pwede dapat akong mag-leave. Ang kaso lang, tropa, wala tayong budget. <laughs> Siyempre, kapag nag-leave ka, dapat meron kayong kain sa labas, bonding, di ba? Kaso ang bonding namin ni Missus iba eh, maglalaba daw, eh di pasok na lang ako. <laughs> Hindi, ano lang yun, joke-joke lang natin yon. So, seryoso, wala talagang budget, kaya sabi ni Missus pasok na lang daw ako. Tinanong ko naman si Missus eh, kung papasok ba ako o hindi. So sabi ni Missus, pasok na lang daw ako. Next time na lang daw pag may budget na. Diba? Ganun lang yun eh. Kaysa mangutang ako, tapos babayaran din namin, kaming dalawa din ang mahihirapan, diba? So, so, so nag-decide kami na pagpaliban muna tong araw na to, tong napaka-importanteng araw na to sa buhay mag-asawa. So imbes na na-celebrate namin yung aming anniversary, eh pasok na lang ako. Since Sunday ngayon, sayang, <laughs> double pay, di ba? So para makaipon. So pag may budget na, oh, tsaka namin i-celebrate kasama ng mga anak ko, di ba? Alright! So ngayong araw, tropa, samahan niyo ako sa aking biyahe sa pagpasok sa trabaho. Ang sarap magbiyahe ng ganito, linggo. At the same time, mainit. <laughs> Walang traffic, di ba? Sana araw-araw linggo, kaso hindi pwede. So ngayong araw din, tropa, meron tayong pupuntahan na tropa natin sa Barangay Dismo. Ang bata na si D M. D M, batang Dismo yan, mga tropa. Kasi napanood niyo yung, yung vlog ko na kung saan eh, nagpapahunting ako ng damit. Ang kaso lang, tropa, eh huli na nila nakita. So hindi nila nakuha yung damit. So nagmumukmok daw yung bata. Nagchat sa akin yung nanay <laughs> kung pwede ba daw na bumili na lang ng damit. So sabi ko pwede naman, kaso sabi ko yung mga damit ko is malalaki. Kaya ang ginawa ko, sabi ko dun sa nanay, shout out sa nanay ni D M, sabi ko ganito na lang, ikaw na lang bumili ng damit. Tapos ako na lang bahala sa print. Magpapaprint na lang ako dun sa tropa natin. So ganun yung senaryo. Kaya naisipan ko mag-vlog today kasi kukunin natin yung dalawang damit para dun sa dalawang anak ni ate sa Barangay Dismo. Uh, para hindi na raw magmukmok kasi nagmumukmok daw. Gustong gusto daw makuha yung damit, buti pa si Ton-tonTv. <laughs> Okay, maraming maraming salamat sa mga bata na yan. Dahil sila yung nagpapalakas ng loob ko. Sila nagbibigay sa akin ng motivation na ituloy lang ang buti pa si Ton-tonTv kahit na walang nanonood. <laughs> Ang sarap talaga bumiyahe. O, tignan niyo mga tropa, walang sasakyan, kakaunti. Di ba? Pwede akong bumirit ng bumirit. Woohoo! Di tayo mag-express ngayon mga tropa. Dahil kukunin nga natin yung damit sa Barangay Dismo. Okay? Sasadyain natin yung damit ni D M at saka nung kapatid niya. So dalawang bata yun. So sana magustuhan nila yung magiging uh, outcome ng damit. Sana suotin nila, di ba? Para makita nila, sino ba yung buti pa si Tonton na yan? <laughs> Sino ba yan? Okay, maraming maraming salamat mga tropa. Oh, malapit na tayo, expressway na to. Kaso hindi tayo mag-express. Dito lang tayo sa Barangay Dismo. Barangay Dismo, mag-ingay! Woo! <laughs> Ako yung nag-ingay. <laughs> Hyper na hyper ako ngayon ah. Masaya ako kasi alam niyo na pagising ko, sabi ko, katabi ko pa rin yung misis ko. Di ba? Nagsasama pa rin kami sa hirap at ginhawa. Malalaki na yung anak namin. Yung panganay ko seventeen na. Yung bunso ko fifteen years old na. Di ba? So imagine, <laughs> andito pa rin kami. Still strong. Marami pa kami mga pangarap sa buhay. Marami pa kaming gustong makain. Marami pa kaming gustong mapuntahan. Marami pa kaming gustong subukan. Marami pa kaming gustong mabili. Diba? Hanggat nabubuhay tayo, go lang, go, go, go sa pangarap, go sa mga gusto nating maabot, sa mga gusto nating makamtan, diba? Dahil habang may buhay, may pag-asa. Tama yun eh. Nasa sa atin na lang yung problema kung, kung paano ba natin makakamit yun. Okay, nandito tayo Barangay Dismo mga tropa. Espalto na yung kalsada eh. Welcome to Barangay Dismo, Cabuyao, Laguna! Okay, malapit na tayo. Sigurado maraming bata ngayon doon kasi nga Sunday, walang pasok. <laughs> Ito yung araw na kung saan yung mga bata nasa kalsada. Ganon karami ang mga bata dito sa Barangay Dismo. At ganon din karami ang mga batang gusto kong pasiyahin. Ang kulang lang eh si sponsor. Baka meron dyan nanonood ng Buti Pa si Ton-tonTv. Baka gusto niyo mag-sponsor para pa-premyo sa mga batang ito. Para hindi na lang puro laruan kasi sana gusto ko sana school supplies. Alam nyo ba tropa, yung mga damit na pinamimigay ko eh galing yun sa sarili kong bulsa. Diba? Wala pang sponsor yun. Medyo mabigat kasi yung damit na yung tropa worth one hundred fifty pesos. Plus yung print mga tropa, eh depende sa print. So aabot din ng three hundred fifty to four hundred yung gastos ko dun tropa. Medyo malaki, di ba? Gusto ko kasi yung damit maganda. Ayoko naman yung bibigay ko yung damit na isang suot lang, eh kupas na agad. Kaya I make it a point na yung binibigay kong damit eh sulit talaga. At talagang susuotin, hindi gagawing basahan.
Okay, malapit na tayo mga tropa. Ang dami ko na nasabi. Daldal-daldal ko talaga. Ang saya-saya ko lang kasi talaga. Wedding anniversary namin ni Norina Ethel Lyson. Mahal, I love you, I love you, I love you, I love you. <laughs> Dapat ganun tropa, hindi tayo magsasawa magsalita ng I love you sa mahal natin, lalo na sa asawa natin, sa anak natin, sa nanay natin, sa tatay natin, di ba? Kasi well appreciated nila yan, kahit na wala tayong pera, di ba? Mahalaga ang pera, pero mas mahalaga pa rin ang pagmamahal. Tandaan nyo yan. Sinasabi ng iba daw, mas mahalaga daw yung pera. <laughs> Yung mga tao nagsasabi no, mukhang pera, di ba? Punta ka kayo ng probinsya, may mga pera ba yung tao doon? Wala naman, di ba, sa bundok? Pero ano, nagmamahalan sila. <laughs> Oh, tapos sasabihin nyo, mahalaga yung pera. <laughs> Depende yan sa sitwasyon, depende yan sa tao. Paano mo i-appreciate yung pagmamahal at hindi lang puro pera. Andito na tayo, malapit na tayo tropa. Ayan na, medyo. Ito si sticker, wala pa. <laughs> Wala pang sticker, wala pang sticker. Masagasaan ka. <laughs> Makulit yung mga bata na yun eh. Eto. Pasuyo nga ako. I D M. Yung damit. Yung damit, kunin mo, kamo. Yung papaprint na damit. Wala pa akong sticker.
Sino ang ton?
Si D M.
Mo ton ton D M?
Yung D M, yung damit. Pap papaprint ng damit. Papaprint ng damit. Sa rest day ko pa.
Ton ton ton. Yan ang birthday mo.
Sa linggo, ay Sabado.
Sabado ulit.
Sabado. Ha?
Umalis sila.
Uma Umalis?
Birthday ng tatay.
Naku, walang iniwan, wala. Sayang, wala pala.
Akin na lang.
Ha?
Akin na lang.
Alin? Hindi nga, magpapagawa nga si D M ng damit. Oh, alis na ako. Pasok na ako eh. Bye-bye. Ano nangyari sa ulo mo? Lagi na lang may sugat yung ulo mo. Kung kagigising mo lang ha. <laughs> Wala tropa. Wala daw si D M. Umalis daw yung buong pamilya. Ano ba yan? Sana mamaya pag-uwi natin, eh, gising pa. Para makuha natin yung damit. Para mapagawa na natin yung damit ni D M tsaka nung kapatid niya. So there you have it tropa. Hanggang dito na lang. Hindi man successful yung pagkuha natin ng damit. At least we tried. <laughs> Ang kaso wala talaga. Balikan natin mamayang gabi. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.